Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Welcome po sa ating 365 Daily Devotion with Pastor Russell Ocampo. And yung topic po natin for today is, wala na nga bang mga apostol ngayon? And makikita po natin to sa Ephesians chapter 2 verse 19 to 20. Consequently, you are no longer foreigners and strangers, but fellow citizen with God's people and also member of His household, built on the foundation of the apostles and prophets, with Christ Jesus Himself as the chief cornerstone. Sa Tagalog naman po, sa makatuwid, hindi na kayo mga dayuhan o taga-ibang bansa, kundi mga kababayan na ng mga hinirang ng Diyos at kabilang sa kanyang sambahayan. Tulad ng isang gusali, kayo itinayo sa pundasyong inilagay ng mga apostol at mga propeta na ang batong panungkulan ay si Kristo Jesus. Ngayon naman po, i-share ko po yung mga natutunan ko sa naging topic po natin for today. And yung first teaching po, there are no more apostolic office today. So, yung mga apostles po, makikita lang po natin sila sa kapanahunan pa ni Kristo or nauna pa sa Panginoong Kristo dahil sila lamang ang may kakayahang magtatag ng salita ng Panginoong Kristo sa Biblia dahil sila lamang ang piniling mga tao ng Panginoong Kristo kung paano makipag-usap or paano magpakita sa kanila. And as of now, sa panahon natin, wala pa namang taong na i-encounter na nakikipag-usap sa ating Panginoong Kristo or nagpakita ang Panginoong Kristo. Sa second teaching po, the apostles and prophets teaching are the foundation of church. So, yung mga prophets po and apostles na itinalaga ng Panginoong Kristo, sila Luke, sila John, sila Emmanuel, sila yung mga halos lahat ng apostol, sila yung mga itinatag ng Panginoong Kristo upang sa gayon ay makabuo siya ng kanyang bahay-sambahan dahil hindi naman lang magagawa ng Panginoong Kristo yun kung hindi siya nagsugo ng mga tao upang magkaroon ng banal na salita ukol sa kanya.
Sa third teaching naman po, the apostles are witness of Christ. Gaya nga po kanina, tinatag ng Panginoong Kristo ang mga apostol upang sa gayon ay magkaroon ng banal na salita ukol sa ating Panginoong Hesus sa ating banal na Biblia. And dahil doon na di-describe nila ang Panginoong Kristo, ang mga salitang ibinitawan ng Panginoong Kristo at ang mga pangakong ibinigay niya sa atin. Kaya ang mga apostol ay siyang naging witness sa ating Panginoon. Sa application po tayo. First application, embrace the apostolic function of being sent ones. So, yung mga apostles, di ba sila yung mga taong nagpakalat ng salita ng Panginoong Kristo. And bilang isang Kristiyano, meron tayong task or binigay na tungkulin ng Panginoon sa atin at ito ay ipanglandakan sa buong mundo ang salitang iniwan niya sa atin. And bilang mga Kristiyano, yakapin natin to or ipahalagahan natin yung binigay na tungkulin sa atin ng Panginoon dahil hindi lahat ng tao ay binibigyan niya ng tungkulin na ito. Sa second application naman po, connect people to the Savior Jesus Christ. Yung mga tao po, lalo na yung mga taong hindi nakakakilala sa Panginoong Kristo, sila yung mga taong nangangailangan ng salita ng Panginoong Kristo dahil hindi nila alam kung paano mamuhay ng matuwid o wala silang idea kung ano nga ba ang laman ng salita ng Biblia. So, kung mag-share tayo ng Word of God, hindi lamang sa pamilya natin, sa kaibigan natin, or kahit na sino man, lahat magbigay tayo ng pansin lalo na sa mga taong hindi nakakakilala sa ating Panginoon dahil mas malaki yung chance na balang araw ay mailigtas din natin sila. Sa third application naman po, work towards transformation under the authority of Christ. So, yung transformation po na sinasabi dito is yung sa Biblia na siyang pinag-aaralan natin or siyang binabasa natin sa buhay natin. And habang tayo nasa authority ng Panginoon Kristo, alagaan natin yung salitang ibinigay niya na tayo ay isang anak niya na hindi na dapat tayo gumagawa pa ng isang kasalanan dahil tayo binihisan niya na at hinugasan sa sarili niyang dugo. So, huwag na natin hayaan pang magkaroon tayo ng kasalanan na hindi naman dapat.
Sa discussion naman po, what is the importance of knowing that we are sent ones of Jesus? So, yung kahalagahan po nung sinugo tayo ng Panginoong Kristo upang bigyan ng tungkulin na pagsilbihan siya ay kahalagahan ng buhay natin dahil tayo ay nabubuhay at binigyan tayo ng buhay ng Panginoong Kristo na ang purpose natin is ipanglandakan sa buong mundo yung kanyang mga salita. And ayun lamang po sa topic natin for today. Thank you for watching.